Napakaganda po na ang aking pagparito dito po sa ating diocese at ang una ko ring misa pagkatapos ng pagtatalaga ay ginaganap natin ngayong Miyerkules ng Abo na simula ng panahon ng Kwaresma. At gaya po ng sinabi ko nung Sabado, nung aking pagtatalaga, ang pagparito ko po sa Bataan ay isang pag-uwi, sapagkat hindi naman po ako iba sa inyo. Kaya nga ho nang sabi ko, nung bata ho ako at dito ako nagsisimba, sinasamahan ko ang aking mga tiyahin, mga lolo't lola. Tuwing alas singko ng umaga ay doon ako sa may tapat ng ikalabintatlong istasyon nakaupo. Dahil karamihan ng mga lola ko yung mga kumakantang choir nung panahon na yon. Hindi na ako sinasama kasi hindi pang choir ang boses ko. Kaya doon na lang ako sa gilid. Inabot ko pa ho sila ng unang taon ko sa pagkapari at kung ano yung kinakanta nila nung grade one ako, yung pa rin ang kinakanta nila nung naging pari ako. Sumalangit nawa ang kanilang mga kaluluwa. Ngunit hindi lang ito pag-uwi ko. Kaya sabi ko nga po ay napakaganda na ang panimula ko sa pagpapastol dito sa ating diocese ay nagsisimula ngayong panahon ng Kwaresma, sapagkat ang panahon din ng Kwaresma ay nagpapaalala sa atin na ang ating buhay Kristiyano ay isa ring pag-uwi, pagbalik sa tahanan ng Ama. Sapagkat tayo'y naglalakbay lang dito sa lupa. Sapagkat ang tunay nating tahanan bilang mga anak ng Diyos ay ang kanyang kaharian sa langit. Kaya nga, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma, pinapaigting sa atin ang katotohanan ito na lahat tayo mamamatay. Kaya nga mamaya, papahiran tayo ng abo upang ipaalala sa atin na tayong lahat, sa ayaw natin sa gusto, darating ang panahon, tayo'y papanaw, sapagkat yun lamang ang paraan para makauwi tayo, makabalik tayo sa tahanan ng Ama.
Kaya't itong panahon ng Kwaresma ay pagpapaalala na tayong lahat uuwi at babalik sa Diyos. At upang lalong tulungan tayo sa paglalakbay na ito, gaya nga po ng sabi ko, papahiran tayo ng abo sa ating mga noo. Kaya't nais kong kunin din yung salitang iyon, abo, upang lalong palalimin ang ating paglalakbay. A. Alalahanin natin kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Kaya nga ngayong panahon ng Kwaresma, meron tayong bibitawan, meron tayong sakripisyo. Kaya naalala ko, tatanungin ako, anong sakripisyo mo ngayong Kwaresma? Di ka magtsotsokolate, di ka magkakape, babawasan mo yung Facebook mo. Naalala ko noon, pag Kwaresma, babawasan manood ng telenovela ang tiyahin ko at di siya muna manonood ng mga paborito niyang teleserye. Lahat tayo merong bibitawan. Pero hindi lang ito basta bibitawan. Kaya siguro nga mabigat ang loob natin. Kaya ibang mga bata ayaw ng Kwaresma, humahaba ang mga mukha, hindi masarap ang pagkain, wala munang karne. Pero hindi po ito tungkol lamang kung ano yung bibitawan natin at ihinto muna natin. Ginagawa natin ito sapagkat nais nating alalahanin may mas mahalaga pa sa buhay. Kaya tayo magbabawas ng pagkain dahil hindi lamang sa tinapay o sa pagkain nabubuhay ang tao. Kaya binabawasan natin yung oras sa ibang bagay kasi hindi yon ang tunay na mahalaga. Hindi yung pag, pagpa-Facebook, hindi yung panonood, hindi yung pamamasyal. May mas mahalaga sa buhay. Kung ganun daw ang ating aalalahanin, mas madali sa ating magsakripisyo. Kaya ang unang paanyaya, kaya tayo pinapahiran ng abo, ay alalahanin na may mas mahalaga sa buhay. Kaya tayo nagsasakripisyo. Ikalawa, at tignan natin po itong mga ginagawa tuwing Kwaresma na may pagkakaugnay-ugnay. Kaya ang pinapaigting din ay yung tumulong, lalo na sa mga nangangailangan. Sapagkat matapos alalahanin ang mas mahalaga sa buhay, B, bahaginan ang mga nangangailangan. Kaya nga, kung binabawasan natin yung pagkain natin, naalala ko po noon yung aking spiritual director, sabi niya, huwag ka munang magsa-soft drinks ngayong Kwaresma.
Tapos pag natapos ang Kwaresma, tatanungin niya sa akin, magkano ang bin- ginagastos mo pag bumibili ka ng soft drink? Tapos kukwentahin niya. So apat na pong araw, hindi ka bumili, hindi ka gumastos na ito. Yung halagang yun, yun ang ibigay mo ngayon sa mahihirap. Ibahagi mo. Kaya may pagkakaugnay. Inaalala natin ng mas mahalaga upang lalo tayong magbahagi sa mga nangangailangan. Binawasan mo yung oras mo sa social media, sa palabas, para mas may oras ka sa iyong kapwa. Para mas may oras kang makinig, dalawin ng mga may sakit, puntahan yung mga hindi na, wala nang nakakaalala. Kaya't bahagi na natin ngayong Kwaresma, dagdagan natin yung pagkakataong nagbabahagi tayo, lalo na sa mga nangangailangan. Kaya nga, talimbawa, sabi nga nila, kung hindi ka kumain ngayon ng bagay na ito, ibahagi mo yun. Kasi may mga taong hindi tuwing Kwaresma lang nagfa-fasting at abstinence. Buong buhay na nila dahil sa kahirapan nila, fasting na sila. Abstinence na po sila. Kaya bahaginan din natin sila. Alalahanin kung ano mas mahalaga sa buhay, kaya tayo nagsasakripisyo. Bahaginan ng ating kapwa, lalo na ang nangangailangan, kaya tayo nang, nagkakawang gawa. At huli, o orasyon. Sapagkat ang lahat ng ating ginagawa, yung sakripisyo natin, yung kawang gawa natin, dapat ihatid tayo sa mas malalim na pananalangin sa Diyos. Kaya ngayong Kwaresma, dagdagan din natin ang oras sa pagdarasal. Oras para sa Diyos upang lalo nating marinig ang kanyang paggabay, upang lalo nating matanggap ang kanyang pagpapala, upang lalo nating masunod ang kanyang kalooban. Kaya itong tatlong bagay po ang sana'y dagdagan natin. Hindi lang natin ito ginagawa tuwing Kwaresma, dapat buong taon. Pero mas dinadagdagan natin, mas pinapaigting natin ito ngayong Kwaresma, sapagkat pinapaalala sa atin, uuwi at babalik tayo sa Diyos. Kaya tayo nagsasakripisyo, Para alalahanin kung ano mas mahalaga sa buhay. Kaya tayo nagkakawang gawa para bahaginan ang mga nangangailangan. At kaya tayo nagdadagdag ng dasal para may orasyon, may oras tayo sa Diyos. Nawa, ang kwaresma natin na sinisimulan natin ngayon ay maging tunay na panahon ng grasya, panahon ng kabanalan, sapagkat ang lahat ng ito'y ginagawa natin ng may pagmamahal, ang lahat ng ito'y ginagawa natin ng may pag-asa, dahil alam natin nagmula tayo sa Diyos at babalik tayo sa Diyos. Amen.